Tulad ng palagi nating nababanggit na pag-usapan sa ating mga videos, ang agricultural tenant po ay meron po silang tinatawag nating security of tenure kung saan hindi po sila basta-basta mapaalis dun sa lupang sinasaka na walang legal na kadahilanan. Ang agricultural tenant din po ay merong tinatawag nating right of preemption na kung saan kung ibebenta po ng may-ari ang lupang sinasaka ay dapat sa tenant po na ito i-offer sa reasonably terms and conditions at sa presyo. Hindi ito maaaring ibenta. Kung sakaling ibenta ito ng may-ari na hindi alam ng tenant, ay maaari din na itong tubusin sa presyo na kung ano yon naging bilihan nila. At kung sakali mang aalis si tenant voluntarily, okay, ay meron din silang karapatan na mabayaran ng tinatawag nating disturbance compensation dun sa lupang sinasaka. At tungkol sa mga punong naitanim nila at ito ay nakapagdagdag ng halaga dun sa lupa, ay maaaring entitled din ng agricultural tenant na babayaran ng kalahati na katumbas ng kanilang labor cost sa mga puno na kanilang tinanim. Okay? Makipag-ugnayan kayo sa pinakamalapit na office ng Department of Agrarian Reform for further information. Lamang na kayo pag may alam sa batas.